Hi! Pupunta kami sa birthday. Doon sa kabila. Sa Sabillanos family. <laughs> Sabillano. <laughs> Doon kami hapunan. Invite kami, doon daw kami maghapunan. So, libre ang hapunan namin. Ayan, naglalaro na sila na aming Cindy. Cindy! Ah, Cindy, oh. Hi ka sa vlog, oh. Hi. Hi.
Oh, hi daw siya.
Hi.
Hi. Hi.
Hi, Cindy. Ay, ang tagal ni Kuya. Ma, kali ka na. Alis na tayo. Ang tagal ng kuya namin. Ang tagal magbihis. Ito kasi kararating lang, galing sa simbahan.
Tapos alis uli.
Alis kami uli. Ano nga tawag doon? Legion ba yung tawag doon natin?
Opo.
Legion. Nag-a-attend sila ng Legion. Tuturuan sila kung paano mag, ano, anong, ano, Oh, yun muna.
Rosary.
Paano daw mag-rosary. Yan ang tinuturo muna sa kanila. Diba?
So, yan si Cindy, kala siya sasama.
Habang nag-aantay kay Kuya, ay Diyos ko, ang tagal naman ni Kuya namin. Kasi puro lang cellphone eh. Kaya tuwing Sabado, ganun, pumupunta sila sa simbahan. Antayin lang namin ang aming kuya. Sobrang tagal magbihis. Ako'y naglalaba. Pero isang salang na lang yun, iniwanan ko na lang. Kanina ka pa, tagal mo naman. Iniwanan ko na lang dun. Isang salang na lang yun. <laughs> Naka-ready na kaming dalawa, oh. Yung sombrero kami kasi parang uulan.
Madilim ang panahon.
Dala na lang kami ng payong.
Baka uulan bigla, walang dalang raincoat.
Sige na, mamaya na lang ulit. Alis lang kami. Nakamotor lang kami. Malapit lang naman yun. Yan ang aming daan, shortcut. Oh, ano ba ngayong araw? Ha? Hindi, anong date?
11, di kaya? 12.
Ito, bakit? Walang daanan doon? Ha? Baka ginagawa. Ito ang daan namin. Paliko-liko ang daanan namin. Yung ano. Ano yan?
Hala, si ano,
Oh, happy birthday, Inday. Ha? Ang cute naman yan.
Happy birthday to... Oy,
Wala lang, walang ano sa taas, oh.
Tugtugan mo muna.
Ayan. Ayan ang mga magandang pamangkin. Ayan ang birthday celebrant.
Hi, vlog! Hi, vlog!
Naka-live yan?
Hindi.
Nami vlog.
Ang dami. Okay na tayo.
Welcome back to my channel, friends.
Yay! Kain na tayo.
Makapanira ako ng ano yun.
Namatay na. Kantahan. Kantahan mo na, namatay yung ano. Medyo okay. Ah, ganun ba yon?
Namalot ka na din, malot ka na din.
Na kami. Ayan, medyo nalasing ako kasi ako, <laughs> ang dami ko na inom na wine. Hindi sila masyado umiinom. Ako lang panay inom. Dami ko na inom. Ang sarap kasi. <laughs> Ayan, nakauwi na kami. Ayan, kumain uli. Ayan ang tiyan, oh. Pagdating kumain uli. Yung tinake out namin, kinain. Ayan, thank you for watching. Bye-bye. Papahinga lang ako. Inom muna ako ng tsaa kasi sobrang, sobrang busog. Bye-bye. Thank you for watching.
Maraming salamat po. Mangyaring lumuhod po ang lahat.
Lumuhod.
Nakasimba na tayo. Tapos na yung misa. Uwi na ako.